Hi guys! Welcome sa aking channel. Magluluto ako guys ng sinigang na bangus. Kangkong. With gabi. Yan. May okra. Yan, ito siya guys. Ang aking sinigang na bangus. Ready to cook na guys. Kulo na guys. Ilalagay ko na yung aking mga rekado. Yan. Bawang, sibuyas, luya. Lagay ko na. Tapos, ilagay ko na rin guys ang gabi. Yan. Para lumambot. Guys, malambot na ang gabi. Yan, malambot na siya. Inimix ko na ang isda. Itong isda na isisigang ko guys, bangus. Oh, bangus. Yan, ito na siya. Ilalagay ko na guys ang bangus. Sinigang na bangus with gabi. Yan. Yummy, yummy ito. Lagyan natin ng paminta powder. Tapos lagyan natin ng asin. Asin. Yan, asin. Mataba yung bangus na nabili ko guys. Mataba. Kulo na ulit ang aking sinigang. Lalagay ko na guys. Lalagay ko na ang okra. Okra. Yan. May okra. Sinigang na bangus with gabi. Next ko na guys ang ano, kangkong. Masarap ang kangkong, sinigang na bangus. Ito, kangkong. Ang daming kangkong. Ito ang kangkong. Yummy, yummy. Ilalagay sa sinigang na bangus. Ito, kangkong. Sarap ng sinigang na bangus, guys. Lagyan natin ang kangkong. Lagay ko na ang tamarind sampalok. Lagay ko na ang tamarind sampalok. Yan. Ito, lagay ko na.
Tamarind, sampalok. Sa mahilig dyan, guys, ng sinigang. Ito na yung aking sinigang na bangus with gabi. Ito, may gabi to yung aking sinigang, guys. May gabi. May gabi. Yan. Masarap ito, guys. Sana nagustuhan niyo ito, guys. Ang aking lutong sinigang na bangus. Nilagay ko na ang sili green at may pula. Lublob natin para ito ay maluluto. Yan. Malapit na. Mabilis na ito maluto. Malapit na maluto ang aking sinigang na bangus with gabi. Ito, guys, luto na, guys, ang aking sinigang na bangus. Ready to eat na, guys. Kung bago pa lang kayo sa aking channel, pa-subscribe, like, and share kung nagustuhan niyo po ang aking mga videos. Maraming salamat po sa inyong panonood. Thank you for watching. Maraming salamat, guys. Thank you, thank you. Kain tayo. Gandang gabi. God bless sa inyong lahat.